Good morning! <laughs> Hello po. Nandito po tayo ngayon sa room na kung saan nag-i-stay ang aking mga kaibigan. Ayan, papakita ko po sa inyo sila. Pero bago yan, ito po, pasyal tayo sa kwarto sandali. Para kung sakaling kung gusto nyo mamasyal dito. Ayan. Tingnan nyo po ang kwarto, baka magustuhan nyo. Dito na tayo guys. Ayan. Medyo makalat nga lang at pauwi na sila rin ngayon o maya-maya. Ayan. Pwede po kayo mag-stay dito ng ilang araw. Ayan po. Ito. May kwarto po rito na may ref. Kaya lang po syempre mas medyo mataas ang rate. Pero hindi naman po ganun kamahal. Ayan. Yan po yung comfort room. Ito po. Ito po ay sa harap ng beach. Ayan. Ito po yung anak ng aking friend na si Ronnie. At ito naman yung kanyang husband. <laughs> Ayan. Busy-busy. Hello. <laughs> Busy-busy sa paglalaro. Ayan. Ayan po, nasa harap ng beach. Tawag nila front beach. Masarap pong mag-stay dito. Kung gusto niyo mag-relax, tahimik naman. Basta konti guest. <laughs> Ayan si Kuya. Kuya Ronald. Hello. <laughs> Bali, ano po rito? One, two, three, four. Four rooms. Yan. Kung marami kayo, halimbawa, mga magkamag-anak, mas masaya, syempre, sama-sama. May table naman sa labas. Ganyan po. Ayan. Yan po kayo magkainan kung gusto nyo. Ito yung front ng room. Ayan. Pasyal po kayo sandali dito. Tignan nyo. Ayan. Pagka summer, kung nakikita nyo, meron pong stage dyan. Pag summer talaga, meron din po ritong live band. Pwede kayo mag-party-party dyan. Ayan. Sa harap ng beach o sa tabi ng beach. Diba? Ayan po. Ito naman po, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Diba po? Parang swimming pool. Pero hindi po yan swimming pool. Reserve water yan. Ang tawag po nila dyan ay reserve water. Yan. Yan po ay tinitreat papunta sa mga bawat room. Kung sakaling maubusan ng tubig ang tangke. <laughs> Ayan, ayan yung tangke. Ayan. Ayun. Hope guys, nagustuhan niyo po ang inyong pinanood. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye. God bless.